Ano po ito, sir?
I-lock mo. O, paano ilalak?
Ay!
Bye! Ate Rose, Tia Julie, it's dinner time. Kayo ulit magluluto. And ang request ko, Ate Rose, ay magluluto ka ng paksiw na pata. Kasi alas na nagluto si Tia Julie. Ikaw naman ngayon.
Sige po, sir.
Paksiw na pata.
Okay po.
Meron tayong pressure cooker, di ba?
Meron po, sir. Kaya lang hindi ko po alam gamitin.
Malu- Turuan kita. Yung electric? Ah, sige.
Opo.
Ready mo na yung mga ano, ingredients, Ate Rose. Alam mo na ingredients, di ba?
Ah, bawang po. Tsaka sibuyas.
Sibuyas. Tapos yung sili green. Yung bawang madami. Dalawang bulb.
Dalawang buo.
Ah, dalawang buo, ha?
Okay po.
Pipit-pitin lang, Ate Rose.
Sige po, sir.
Thank you. Meron tayong pata, di ba, Ate Rose?
Ano po ito, sir? Buto-buto. Kaya lang ang binigay po sa akin pata.
Ay! Ah, so chinap-chop na maliliit.
Pinachop-chop na po ng pansinigang po ito, sir eh.
Ah, patingin.
Opo.
Ay, pwede na yan.
Pangnilaga, yan.
Pero maliliit, ano, dapat na yung bilog-bilog ang ano, chop ng pata.
Pangnilaga.
Yaman na, dagdagan mo na lang ng konting kasim para meron kong ano, may laman, ha?
Okay po, sir.
Thank you. Ate Rose, yung ating bawang pipit-pitin lang, ha, na buo. Hindi pang gisa, ha?
Opo, sir. Opo. Pipit lang, sir.
Yes.
Okay.
Okay, ready na ba yung mga ingredients, Ate Rose? Ayan na ang ating bawang sibuyas.
Ayan po.
Uh, pata na may kasim, paminta, pork cube at saka asin. O, lagay mo na, Ate Rose. Muna yung pata. Lagay mo na sa...
Pata muna, sir.
Yan, pata mo na. Lagay mo dyan sa tubig. Ah, tapos, ay! Sige. Okay lang. Oops. And then, lagay mo yung lahat mo na yan. Huwag lang yung sili.
Ito po.
Yan.
Buhos ko na ito, sir.
Yan. Ibuhos mo na lahat yan. Yan. Tapos, lagyan mo ng tatlong asin. Yung punong-puno. Spoonful.
Punong-puno.
Yan.
Ganyan po.
One. Teka lang ha. Wait lang. Padami naman. Sige. Ikaw pa. Two. Sige. Two. Tapos, konti lang. Konti-konti na lang.
Ayan po.
Ah, uh, konti lang. Yan. Okay na yan. Three. Then, four cubes at saka paminta.
Paminta.
Yes. Put it there. Yan. Tapos, ano pa?
Gano'n po karami paminta, sir?
Sige. Ilagay mo sa baba, sa ano mo. Ilagay mo sa kamay mo muna. Yan.
Ayan po.
Sasabihin ko pag tama na. Oops. Tama na. Sige. Ilagay mo na yan. Okay. Yung tubig mo, ah, uh, pwede na siguro yan. No?
Pwede. Opo.
Sige, pwede na yan.
Pwede na po.
Tapos, ang gagawin mo, ilagay mo na dun sa ating pressure cooker. Tuturuan kita.
Okay po.
Yan. O, Tia, marunong ka magluto ng paksiw, di ba? Si Ate Rose ngayon pala magluluto dito ng, sa atin sa pressure cooker. Okay.
Paano po ito, sir?
I-lock mo. O, paano ilalak?
Ay!
Ay! Kailangan lock na lock yan kasi delikado pag hindi mo na-lock.
Ay! Nabubuksan po, sir.
Teka lang, akin na dito.
Paano po ba?
Ganito. So, ilalak natin, Ate Rose. Dapat, ayan o, nakita mo yan, dapat nagpantay siya. And then, ititwist mo papunta sa kaliwa. Yun.
Okay.
Nakalak na. O, saksak mo muna.
Ayan.
Di ba pala nakasaksak?
Hindi pa pala.
<laughs> Saksak muna natin, Ate Rose.
Ito po ba yun?
Tapos, ano gagawin natin? Pindutin mo ang
Ito pa.
Alin dyan? Wait lang. Ah, tama. Correct. Pressure cook. Click.
Ito, sir.
Yes. Ay, ayaw mag-click.
Ay, parang hindi, sir.
Ay, ba't ayaw nga?
Ayan.
Yon, okay na. Okay na yan.
<laughs> thirty minutes lang po.
thirty minutes. Siguro, ano, okay na siguro yung thirty minutes. Yan. Yan na.
Yan na po yun, sir. Okay na po.
Tapos na. <laughs> Mamaya na ulit kapag ano na, kapag lalagyan na ng suka.
Hintayin na lang po malumambot, sir, no?
Yes. O, di ba wala kami masyadong ginawa? Nag-ano ka lang.
Ako po.
Nag-prepare ka lang ng ingredients. Nag...
Kailangan ako natatakot ako gumalaw ng mga gamit dito, sir. Baka masira po eh.
Hindi naman. <laughs> Basta magtatanong ka lang.
<laughs> Opo.
Nakalimutan pala namin i-lock ito. Nakakaloka yung pressure. Ayan, Ate Rose, natanggal na natin ang takip.
Opo.
Ayan.
Malambot na po, sir.
Malambot na. Lagyan mo na ng siling green.
Ano? Ay.
Tatlo. Lahat mo na yan.
Lahat na po.
Yes. Tapos, lagyan mo na ng suka. Ang ating paborito, Select Cane Vinegar. Sige.
Gano'n po kadami, sir?
Siguro mga, sige, mga, sige, sasabihin ko. Sige pa, sige pa, sige pa. Oops! Teka natin yung, uh, konti pa, Ate Rose. Mga kalari, oh.
Ay, konti pa po. Ayan po.
Oops, okay na yan. Tapos, hayaan mo lang siyang kumulo ng kumulo. Then, mamaya tikman mo and then i-adjust mo yung lasa ng asin kung kailangan, ha?
Okay po, sir.
Lapit na maluto yan.
Bawal po haluin, sir.
Yes, so mga haluin. So, malapit na maluto ang aming paksiw na pata. Um, Ate Rose, Tia Julie, tayong tatlo lang ang kakain. <laughs> Kasi si Mama Malu pala at saka si Hubby David ay kakain sa mall.
Ay, hindi po sila kakain dito.
So, uh, so bukas na lang sila makakatikim ng ating niluto today. <laughs> Oh, ayan, nakakain na kami. Kakain na kami in a while.
Amoy na amoy ko na po yung paksiw.
At, syempre, Tia Julie, tikman din natin yung ating ginawang dessert. Diba? Mamaya, pagkakain natin.
Opo.
O, Tia, ilabas mo na yung ating strawberries and cookies. Ano? Cookies and cream strawberries. <laughs> Oops, careful. Tingnan natin kung anong itsura. Tingin, patingin. Yeah.
Sarap!
Parang masarap yan. Tingnan nga natin. Sa mga. Ayan. Oh my God, para siyang ice cream.
Doon po.
Mamaya, kakainin natin yan. After natin kumain ng dinner. O, Ate Rose, luto na yan. Tikman mo na kung okay na sa'yo.
Opo, titikman ko na po, sir.
Siyempre, sabi ko lagi, titikman ang niluluto para may adjust.
Ay! Yung lasa po.
Ano?
Mm. Asin kilig.
Ano?
Sarap po. Okay na po.
Sarap na. O, kain na tayo.
Yung lasa.
Let's eat!
Kain na po tayo.
Yum! Okay, kain na na. Tinikman ko na, Ate Rose. Masarap.
Nagustuhan niyo po, sir.
Yes, masarap. Pwede pwede ka na magluto niyan, ikaw lang.
Thank you po. Oh.
Tansya-tansya lang. Tapos adjust-adjust ka lang, di ba?
Oh. Thank you po.
Let's eat!